Parang kailan na ang buhay ko'y walang gulo. May nagmamahal, minamahal ako. Nung nakilala ka, ang buhay ko'y biglang nagbago. Ako'y nagtataka, isipan ko'y gulong-gulo. Bakit nga kaya iisa ang puso natin? Hindi naman natin maaring hatiin sana. Dalawa ang puso ko, hindi na sana naglilito. Kung sino sa inyo sana. Oo, sana, sana, uh, sana.